Yes, Daddy Frankie!
Kanina okay lang, ngayon nanginig na ako.
Nanginig na po kayo?
Sige po.
Ayan. Daddy Frankie is in the house. Bongga Awag IS.
Si Celeste po.
Oh, Josie Pilisti.
Opo, palagi po nagkukulit.
Ah, salamat po.
Taga-Kabungga.
Hello po. Ay, hello.
Sige na, bes. Madala ko sa San Fabian doon sa anak ko.
Ayan, thank you po.
Oy, talaga.
Salamat po. Salamat po.
Mga followers natin.
Wow.
Kami dito, Daddy Frankie.
Sige po, hello po. Thank you so much.
Kapatid ko.
Nanonood ako ng ano, yung kay Kamias Chalice ni Banda.
Oh. Ay, opo.
Ako naman yung kanina. Yung kanina yung
Wala kami magawa, Daddy Frankie. Lagi nanonood.
Lagi kayo nanonood.
Ayun, ayun.
Oh.
Kapatid ko yan.
Nandun sa bahay. Malapit na gumaling. Pag-pray lang natin na tuloy-tuloy.
Apat po kami senior. Palagi yun.
Oo, salamat.
Nakikinood doon sa kapatid ko si, wala akong cellphone dyan. Ako,
Oo. <laughs> Salamat po sa inyo. Salamat. Dito lang mga bahay-bahay nyo.
Hindi, dyan lang sa tabi.
Magkakalapit. No?
Si Daddy Frankie.
Ayan, opo. <laughs> Po? Halika rito na, halika rito. Sige po, dito po. Yan, pa-picture daw si ma'am. Sige. Sige po, sige po. Sige po.
Nakalive ka, ay nakano kami kay Daddy Frankie.
Ayan. Thank you po. Salamat po, ma'am, ha. Salamat. Sige.
Dati kami naman.
Oh, saan ang cellphone nyo? Ayan, sige po.
Kami din. Kami din. Makaga!
Ayan.
Kunan mo nga din kami.
Salamat.
Kunan mo nga din kami.
Thank you po.
Dito.
Nalaglag, ma'am. Nalaglag. Thank you po.
Picture nga na tayo, Daddy Frankie. Kaya Marek, kuhanan mo kami kasi wala akong cellphone dati.
Grabe, oh. Sige. Oh.
Sige po.
Hindi natapos na yung picture.
Nina, kumadayo ka.
Bakit? Kakapatid kami.
Oh, sige.
Kakapatid po kami.
Oh, sige po.
Makakastilyo po kami noon.
Kaya ko pang merienda nyo. <laughs> Ha? Mamimigay ako pang merienda. Pero hati-hati na po kayo, ano? Ha? Oh. Ano? Sino nga hawak?
Siya na lang.
Ha?
Ako ba? Ito na lang, Daddy.
Si ma'am. Oh, so, para sa inyo pong lahat.
Ito, bakit ibigay sa
Ano po? Okay. Oh.
Makita ng mga anak ko. Naku, tuwa.
<laughs> Happy? Yeah. <laughs> Masaya ba andito si Daddy Frankie? Ayan. Para sa inyo po.
Oh, thank you po.
Ayan.
Magkano po?
Bahala na po kayo, ha?
Opo.
Ayan. <laughs> Thank you so much po. Thank you, Nay. Ingat po kayo. Salamat sa suporta po. Salamat po, Nay. Thank you po. Salamat, Nay. Thank you po. God bless po. Ayan. Thank you. Bye-bye po. Bye-bye.
Pwede po pa-picture na?
Mga nanonood kay Daddy Frankie! Andito na! Takbo sila, oh!
Sige po. O, picture tayo.
Kunin nila yung cellphone nila.
Saan tayo dito? Tara, dito tayo para na.
Antay ko yung iba.
Sige, ma'am. Ako
Andito si Daddy Frankie sa Brigada Eskwela.
Oo, sige po.
Bongga!
Sikat!
Vlog!
Nandito kami sa sikat na vlogger natin, si Daddy Frankie. Saan na sila?
Mga kinikilig kay Daddy Frankie.
Sige po, lakad po tayo.
Pa-signan mamaya sa
Basahin sa wall. Sa wall.
Asa ba?
Oh, yung camera mo!
Walang camera.
Sige po.
Nasa umuulan.
Umuulan kasi.
Hindi na ako nagtuto. Maripri yung camera mo, hindi magano. Oh, yung iPhone. Oh, Daddy Frankie daw, antayin daw siya.
Bilisan niyo!
Sa kanila, kunin yung cellphone nila, bro.
Kuya, kuya. Yung iPhone mo, pangit yun, yung maganda.
Ayun, yung yayamanin na cellphone.
Daddy Frankie, I love you!
Hello po.
Ang laki na
Sige.
Habol, habol kay Daddy Frankie.
Daddy Frankie in the flesh po.
Nanina?
Ah, thank you, Daddy. Antakaan kayo.
Oh, pa-picture na kayo kay Daddy Frankie. Daddy Frankie, pa-picture ako sa inyo.
Oo, pa-picture isa-isa.
Sige po.
Lagi ko kayong inaano.
Bro, paano siya?
Pinapanood. Mari doon na, bilisan mo!
Oh, bilisan mo, Mari!
Isa din yan, maka Daddy Frankie.
Thank you po.
Thank you, Daddy.
Daddy!
Pa-sign na lang ako sa
Oh, dito.
Ito, pwesto mo.
Okay.
Hantay na yung pantalon.
Oh. Ito. Salamat po sa pagpunta.
Kailangan mag-sign.
Sige po.
Sign po sa commitment.
Ay, ganun ba yon?
Po.
Kailangan may commitment?
Kasi parte na rin po kayo ng
Parang alam ko na yun ah.
Alam niyo na po yan, Daddy Frankie.
Sige po.
Ayan.
Okay.
Yes, Daddy Frankie.
Kanina okay lang, ngayon nanginig na ako.
Nanginig na po kayo?
Sige po.
Ayan. Daddy Frankie is in the house. Bongga Awag IS. Ayan.
Iwan tayo ng commitment.
Picture kami.
Para sa ano yan, ma'am? Para sa Brigada Eskwela.
Oh, bongga!
Para sa mga estudyante natin.
Pambili po ng pintura.
Maliit na bagay ito pero makaragdag.
Yes!
Kanino po ibigay? 10,000 po.
Thank you po, Daddy Frankie.
Thank you so much po.
Napaka-blessed lang sa mga. Pawis na ako, grabe.
Ayan. Ma'am, naka-video po ito. I-upload namin. Okay lang.
Artista na kami.
Tapos ma'am, yung ano, yung napakagandang treasurer po, lang din natin ng ano, ng mensahe.
Ebidensya.
Ma'am. Oh, sige, any representative?
Thank you, Daddy Integrated School.
Ha? Hindi, para ano, para ano lang, para maliwanag, ma'am. Sige, ma'am.
Lubos po kami nagpapasalamat sa binigay niyo po sa amin. At ito po ay isang malaking ano po, tulong po para sa amin.
Anong school po, ma'am?
Awag Integrated
Sabay-sabay tayo.
Thank you so much po. So ayan mga kababayan, mga kabarangay, lubos din po akong magpapasalamat sa inyong lahat. Kahit sa maliit na pagtulong o pag-abot natin ng tulong para sa Brigada Eskwela. Alam ko yan ay para din sa ating mga anak na mag-aaral. No? Maraming maraming salamat po. Salamat sa walang sawang suporta. God bless po. Thank you po. Bye-bye po. Bye-bye. Thank you po.
Siya sa mental health.
Oh. Hindi, kompleto pa ako. Joke, joke. Nakwento na sa akin ni ma'am. Message lang po kayo.
Thank you po, Daddy Frankie.
Salamat!
God bless po.
God bless po!
Thank you.